Welcome back mga ka-Johnny. Ito ang inyong lingkod ka Johnny ng Jhonny THOR T V at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang ola. So maligayang araw ng linggo at uh, muli ako po ay nagpapasalamat sa patuloy na suporta, pagtangkilik doon sa mga legit at loyal subscribers ko po. At doon sa mga newbies, paki-subscribe na po, like, share, hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na gagawin natin. Wala tayong gagawing tanong dito na sasagutin. At uh, medyo mag-share ako ng tungkol sa aking experience dito kay Billease. Kasi nga, matagal na ako may utang dito, almost a year mahigit na talaga. May, yun ang talagang isa sa mga gusto kong bayaran. Pero hindi pa sakto talaga yung aking salary kasi may binabayaran pa ako mga personal. Kaya gusto ko sana kung uh, gagawin ko siguro ng paraan na makausap sila kung papayag sila sa mga installment pa rin. Pero, asan ba yun? Wala. Pero tinignan ko naman doon sa apps na may nakalagay naman na parang optional kung magkano iuhulog. Pero subukan ko talaga na mabayaran ito. And then, last year pa ito eh. No, sa mga may billease dyan, no, baka makatulong sa inyo tong aking video. Doon sa mga may overdue na talaga dito kay Billease. Eto ba, nangaharas ba to? Nag, uh, tawag doon, nag, makulit ba to? O kung ano man, nagpapadala ba ng demand letter? Nagsasampa ba to ng kaso? Um, sa mahigit na isang taon na overdue ko sa kanila, mostly email lang po talaga ang ginagawa nila sa akin. Wala pong masyado. Then text, paunti-unti, hindi siya talaga ganun katulad ng ibang O L A. Like, unlike sa yung mga O L P, yung mga Digido, napakalayo po ng Billease sa sistema nila. Maayos silang uh, mag-remind. Remind lang na remind, ganun lang. Sala, pero mas madalas po sila mag-remind sa email. Ngayon, nagpapadala ba sila ng demand letter? Meron ako nabasa na sabi nagpapadala raw sila. Pero after a year nga, ito na, ang almost ano eh, binuksan ko kanina. Sinubukan ko talaga din. Salamat nga pala ulit kay Ate Redel. Medyo totoo, medyo sobrang baba na ng views ng channel natin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil hindi pa ganun kalaki yung channel ko, no? Pero maraming salamat sa binigay na ideya ni Ate Red. Pero balak ko sana to pag nabayaran ko na Billease. Pero i-share ko na rin para magkaroon kayo ng ideya dito kung paano gagawin ninyo kung may overdue kayo. And then, ano pa? Uh, kasi four hundred sixteen days overdue na ako rito eh. O, almost mahigit isang taon na, di ba? Kung three hundred sixty-five one year, tapos four hundred sixteen, say, ibig sabihin, one year and almost two months na. Mga ganon, di ba? Uh, kaya yon, wala naman ako natatanggap ng demand letter sa kanila. Unlike sa I O na two years talaga yon, nakatanggap ako ng demand letter. Pero sabi nila, mayroon daw nagpapadala ng demand letter ang Billease. Then meron din nag-comment na Nagpupunta raw ang billease. Hindi ako sure. Hindi ako sure talaga doon sa sinabi. Dahil hindi naman siya nag-reply doon sa comment section nung sinabi ko legit ba na pinuntahan ka. At wala rin naman nagbabalita sa akin doon sa address na binigay ko na kung saan yung permanent address ko sa Caloocan, eh wala naman nagchat-chat sa akin na may nagpunta o may nagpadala ng demand letter sa akin. Wala pa rin po. Magkano ba yung utang ko sa kanila? Last year, uh, no, no, ang naging utang ko sa kanila, parang nasa five thousand. Ayan, pakita ko na siya. Alam ko five thousand talaga. Then magkano ba yung pinapataw nilang interest? Sa iba kasi ang baliyang naririnig ko sa kanila is fifty percent a day daw. Pero, nung tinignan ko yung five thousand ko, ang kailangan kong bayaran is, mas na yun, nabura. Is ano, ah, uh, andito pala sa isang cellphone, ito pala yung ginagamit ko, nandito pala. <laughs> Ay, sorry. Ayun, pero, bali, ang tinubo niya is, ang ipa-partial payment ko raw na kailangan kong bayaran, kung sakali hindi ko kayang bayaran ng, uh, tawag doon, ng buo, is four thousand two hundred seventy-five. Yung partial na pwede din ng, pwede kong ibayad sa kanila para mawala yung aking mga overdues. Pero kung babayaran ko raw siya ng buo, ayon sa ano nito, yung di ko lang kung na-screenshot ko ba, nandito kasi di ko mabuksan tuloy. Uh, ginagamit ko. Pero kung buo ko siyang babayaran, nakalagay doon is eight thousand plus lang, mga eight thousand eight hundred fifty yung tansya ko. Yun yung parang nabasa ko kanina, binuksan ko yung apps. Sinubukan ko kasi kung magkano na yung aking overdue penalties at uh, charges kung sakasakaling babayaran ko sila. At dahil doon, uh, napaisip ako na maliit lang kasi nung tinignan ko yung almost na ano niya, na tawag doon na penalties niya araw-araw, kung four thousand two hundred seventy-five sa four hundred sixteen days, eh kinuwenta ko. Bawat araw na dumadaan o pinapataw nila na, na interest o penalties is sampung piso lamang po. sampung piso mahigit. Ito, nasa ten point two seven seven four five, basta ganun. Almost siguro mag eleven pesos. Ganun lang po kaliit yung aking penalty sa kanila. Unlike sa iba talaga, naririnig ko fifty pesos daw. Ang laki. Hindi ko sure kung bakit. Baka yun yung mga bago, mga first loaner na hindi nakabayad agad. Eh ako kasi, pang ilang loan ko na ba sa kanila? Pang-apat yata ito na hindi ko nabayaran sa kanila. Ayun na, doon ako nahinto kasi nga nagkaroon ako ng financial problem last year na ang halos kalahating taon na gastos talaga halos lahat. And then yun nga, no, yun ang aking naging tubo sa kanila, yung penalties ko na ano, uh, dapat bayaran is four thousand. Ayan, pakita ko ulit. Yan ha. Yan ang nagamit kong pera is five thousand, tapos sa babayaran ko is four thousand two hundred seventy-five para sa partial. Pagka binayaran ko siya ng buo is eight thousand eight hundred fifty. Yun yung naanuhan ko. And then, Ano ba ba yung ano ko, um, gusto ko silang ano, gusto ko sana subukan na makipag-usap sa kanila sa email kasi nag-i-email naman sila madalas sa akin. Gusto kong i-try na kung pwede ba sa kanila yung tinatawag na mga condonation or reconciliation, yung parang recontract, kung papayag sila kung gano'n na maibalik sa simula tapos dagdagan ng panibago. Parang gano'n kasi sa iba alam ko pwede. Pero kung hindi pwede, tingin ko kung payag sila installment pa rin. Katulad ng ginawa ko sa iyon, binayaran ko rin naman pero installment yung ginawa ko sa iyon. Ngayon siguro kung talaga ano naman, maayos naman daw talagang kausap ng Billease. Pero dati na po akong nag-email sa kanya, sa kanila na hindi nga ako makabayad because the financial status ko noon na problemado, problemado talaga sa pera na talagang wala kaming sobrang natitira dahil nga uh, sanggaan lahat yung A T M namin, tapos baon sa utang, tapos kung saan saan nanghihiram. Kaya sabi ko, sinubukan ko mag-email sa kanila talaga na medyo may problema sa financial. Then nag-reply naman po sila sa akin noon na okay naman basta sabihan nila kung kailan kayang bayaran or kung kaya na makapag-settle kahit paano, eh makipag-coordinate lang. Then ito nga, plano kong subukan na kausapin ang kanilang customer service. Baka i-update ko na lang kayo kung sakasakaling mag-email ako sa kanila. Pero sabi kasi legit ang Billease. Wala naman ako na ano na reklamo sa kanila, wala silang harassments. Unlike talaga doon sa iba, di ba? Digido, O L P, Peso Ready, mga ibang O L A na talagang makulit, ma talagang umabot ng one hundred yung call sa isang araw. Naranasan ko kasi yung ganun. Ewan ko kung anong O L A yung tama. Basta siguro dahil uh, nag-try din kasi ako dati ng O L P. Pero binayaran ko yun. Isang araw lang yung overdue ko. Then, si Mister Cash yan. Baka yan ang isunod ko, no? Na uh, iyan sa inyo. Kaya bigyan ko lang kayo ng ideya about sa Mister Cash. Gumawa na ako ng pero last year pa. Baka natabunan na, di nyo na nakikita sa aking uh, playlist. Kaya siguro hindi na napapanood. Uh, gawa na lang ako ng ibang video about that, kung ano yung naging experience ko sa Mister Cash, no? Pero okay naman sana siya, meron siyang ano, nga lang talagang medyo may bad shot na experience ako sa kanila. Then Billease, tandaan nyo, legit po yan, no? Wala po ako nang naranasang pangaharas, wala akong naranasang uh, demand letter pa, wala akong naranasang home visit nila. Kaya kung may mga overdue kayo dyan, try to communicate na lang with them. Ako itatry ko talaga makapag-usap sa kanila through email. Doon lang naman po sila eh. Then doon sila nakukontak talaga sa Billease. Ah, mamaya, eh, para susunod na video, i-update ko po kayo kung ano yung magiging uh, usapan namin ng Billease sa aking overdue ng mga na utang ko sa kanila. So yun mga ka-Johnny, itong inyong lingkod ka Johnny ng Jhonny THOR T V, ito ang Johnny Depp sa Pangutang Usapang Ola.